In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Thank you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung ibig ninuman sumunod sa akin, limutin niyang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawala nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay siyang makakamit noon. Ano nga ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong daigdig kung ang katumbas naman nito'y ang kanyang buhay? Ano ang imababayad ng tao para mabalik sa kanya ang kanyang buhay? Sapagkat darating ang Anak ng Tao na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang Ama at kasama ang kanyang mga anghel. Sa panahong yaoy, gagantihin niya ang bawat tao ayon sa kanyang ginawa. Sinasabi ko sa inyo, may ilan sa inyong rito na hindi mamamatay hangga't di nila nakikita ang Anak ng Tao na pumaparito bilang hari." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Ang paggunita kay Santa Teresa Benedicta de la Cruz, dalaga at martir, at pagnilayan naman natin bilang Romano Katoliko sa mabuting balita. Paglimot sa sarili at pagpasan ng krus. Ang paanyaya ni Jesus sa kanyang mga alagad na limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin, ay isang malalim na paalaala sa atin ng tunay na kahulugan ng pagsunod kay Kristo. Ang pagsunod kay Kristo ay nangangailangan ng sakripisyo, pagtanggi sa sarili at handang pagharap sa mga pagsubok at paghihirap sa buhay. Ito ay isang tawag sa ating lahat na talikuran ang mga bagay na pansarili at unahin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay.
Ang pag-aalay ng buhay alang-alang kay Jesus. Ang sinabi ni Jesus na ang paghahangad ng magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang nag-aalay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay siya'y magkakamit noon. Ay nagpapakita ng halaga ng pagiging handa na ialay ang ating buhay para sa Diyos. Ang tunay na kahulugan ng buhay ay natatagpuan hindi sa pagkamal ng material na bagay o sariling kapakanan, kundi sa pag-aalay ng ating buhay para sa Diyos at sa ating kapwa. Ang kahalagahan ng kaluluwa. Itinanong ni Jesus, ano nga ang mapapala ng isang tao? Makamtan man niya ang buong daigdig kung ang katumbas naman nito'y ang kanyang buhay. Ano ang maibabayad ng tao para mabalik sa kanya ang kanyang buhay? Ang mga katanungang ito ay nagpapakita na walang kapantay na halaga ng ating kaluluwa. Walang anumang material na bagay sa mundo ang katumbas ng ating buhay at kaluluwa. Kaya tayo ay tinatawagan na unahin ang ating espiritual na kalagayan. Kaya sa anumang bagay sa mundong ito, ang paghuhukom ng anak ng tao. Sinabi ni Jesus na darating ang anak ng tao na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang ama at kasama ang kanyang mga anghel, at gagantihin niya ang bawat tao ayon sa kanyang ginawa. Ito ay paalala sa atin ng ating mga gawa at desisyon sa buhay ay may kahinatnan. Ang Diyos ay makatarungan at gagantimpalaan ang bawat isa ayon sa kanilang ginawa. Paggunita kay Santa Teresa Benedicta de la Cruz. Ngayong araw, ginugunita rin natin si Santa Teresa Benedicta de la Cruz, kilala rin bilang Edith Stein, isang dalaga at martir. Si Edith Stein ay isang kilalang pilosopo at intelektual na Hudyo na naging Kristiyano at kalaunan ay pumasok sa Carmelita. Siya ay naging isang martir sa panahon ng Holocaust. Ang kanyang buhay ay isang halimbawa ng pagtanggi sa sarili at pagsunod kay Kristo hanggang kamatayan.
Una, paglimot sa sarili at pagpasan ng krus. Tayo ay tinatawagan na isabuhay ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng sakripisyo at pagtanggi sa sarili. Sa bawat araw, tayo ay inaanyayahan magpasan ng ating krus at sumunod kay Jesus kahit na ito ay mahirap at puno ng pagsubok. Pangalawa, pag-alay ng buhay para sa Diyos. Ang tunay na kahulugan ng buhay ay natatagpuan sa pag-aalay ng ating buhay para sa Diyos at sa ating kapwa. Ang ating mga gawa at desisyon ay dapat palaging nakatuon sa pag-ibig at paglilingkod sa Diyos. Pangatlo, pagpapahalaga sa kaluluwa. Ang ating kaluluwa ay may walang kapantay na halaga. Naway patuloy nating unahin ang ating espiritual na kalagayan kaysa sa mga pansamantalang bagay sa mundong ito. Naway patuloy tayong gabayan ng Espiritu Santo upang maging matatag sa ating pananampalataya at pagsunod kay Kristo. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe sa Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya at ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless.